Batang pupunta sa school, nagsuot ng silver shoes niya. Ayan.
Nagsuot ng
Ayaw ko nga sana siyang payagan, but gustong gusto talaga niya. Si okay na lang pag minsan pagbigyan, di ba?
Lakad lakad akong ito.
Ayan. At ito naman kapatid niya, pagkatapos kong inihatid sa school, ayan na siya, umaakyat na dyan sa playground.
Dahan-dahan. Okay. Very good. You did it. Yay! Clap, clap. Yay! What are you doing? <laughs> I'm taking video. Patay na ani. <laughs> Saan ga ang punta mong bata ka? Ha? Oh. Kailangan nyo talagang bantayan guys kasi yan oh, laglag doon. Kaya lagi kang nakabantay talaga sa bata kung saan siya pupunta. Huwag mo nang mag-count name dyan sa baba. Bantayan mo muna yung bata. Ganon talaga. Saan ba ang punta mo? Okay. Oh, ano-ano lang ang ginagawa nito? Slide daw lagi. Oh. Ooh, yay!
Kararating lang namin guys, galing playground, grocery, lakad-lakad, ganon. At iniisip ko kung anong uunahin ko dito gawin. Kaya bilang isang nanay, hindi mo talaga lubos maisip na makaya ko na ko din sandali ang
Thank you.
Ha?
aking mga chikiting sa Pinas. Iyan ang aming bin, hindi pa naligpit. Nagmamadali ako kaya basta bilisan talaga guys. At naantok na si Bibi, binigyan ko siya ng milk niya.
Thank you, Mommy.
At pagkatapos nun, maghugas naman ako ng pinggan na pinagkainan ni ate. Nilabas ko na rin yung chicken para lulutuin ko mamaya. Ay nako, ganon ang nanay. Grabe, mabilisan talaga no. Sa oras na ito, medyo nagutom na ako kaya pagkatapos ko maghugas ito, magkakape na ako. Ay, sa wakas, makapagkape na din ako. Yung gamit ko lang guys ay purong kape, walang asukal. Sanay na akong uminom nito. Iwas tayo sa ating, nung tawag nun, pre-diabetes. Kaya, ganyan lang. Ay, ano ba yan? Punong-puno. At si ate naman ay naantok na, hinalikan ko siya bago siya matulog. Kawawa naman kasi. At ipagpatuloy ko na din yung aking pagkakape. Salamat!